Hello mga kawarinon, adi nga yan ako ha, salog. Adi nga yan ang among pangariguan ngan adi gihap kami naglalabangan, naguhugasin mga plato. Lalo na yan nga mahoraw in adi good ang kasagaran na pag-alog, so pagamit ha balay. So, inaga aga pala, kumadina a kasalog maopay kay waray patawo in maopay good magalog hintubig kay malimpyo hiyangan waray pa nakakairayangan na nagamit. ngan kaya ako nagaalogin aga pa dara kay nagaalog ako para igakarego ni mama ngan para gihap paggamit nga tuhan amon balay so salit ang pagalog in sakrip, sakripisyado dara kay ang amon gripo na alogan in humubas na hiya kaya tanan na pag gamit ang tubig adiha sa labot lan amon pag inom so amo lang ayan adto mga kawaray nun comment like and share and pa follow na la po damo nga salamat ha iyo bye bye